Ayan, so magandang uh, gabi po. Magandang gabi sa ating lahat. Dahil hapon na eh, mag-aalas sais na. So tatapusin lang natin itong uh, apat. Ilang ilang matting art?
Apat.
Apat? Ah, ito pala. Apat na matting art. So apat lang yan. Ito nga pala yung uh, bar cutter natin. Kung nakikita ninyo, yan ang bar cutter natin, pamputol ng mga rebar hanggang twenty-two millimeters siya. So balik tayo dito. Tatapusin lang natin itong uh, ginagawa natin na concrete post four by four by seven feet.
Mm.
Ayan, so four by four by seven feet. So tips natin sa inyo, pag nagmi-mix tayo, kailangan basang-basa yung mga ganito na style. Ayan. Basang-basa siya. Tapos hintayin natin yung, so ilan lang pala ang na ano ninyo ngayon? Yung dalawa? Aw, yan.
Mm.
Tapos ito.
Ano? Ano pa mo agi?
Tapos eh ano nyo pa yung apat? Hintayin nyo pa niyo yung apat na maano.
Mm.
Ano wala, ano wala man yun na, bakit di nilagyan ng kahoy yan?
Hindi. Amo na ipile dito.
Kailan?
Karon. Ano mo yung
Baka kasi madisgrasya yan, ha? Na ilang nakailang disgrasya na tayo sa poste, tatlo o apat.
Pangatlo yan ah.
Kaya nga, ingat kayo sa ano, paano patay ka makaka-profit nito. Patay, lugi na negosyo insect nito.
Naging
Ayan, so ganyan lang tayo magpupuring ng uh, concrete post, mga idol. Ayan, so sila ni Kuya. Ganito lang ang pag, uh, pagpupuring natin ng uh, concrete post. Ayan. So, ang nagawa nila ngayon, ngayong araw, yan. Yan yung, uh, ilan yan? sixteen. Plus uh, walo ulit, twenty-four, plus may apat doon, twenty-eight. So, ngayon, yung kahapon na nagawa nila, ito yon, di ba?
Hmm.
Ito yon. Tapos nasaan yung iba?
Nandito.
Yung mga nandoon.
Hindi pa eh.
So, ingatan ninyo yan pagbubuhat doon kasi isang araw pa lang yan eh. Basa pa talaga ang ilalim niyan. Ayan. So, maglalagay sila ni Kuya. Magpupuring sila dito ng uh, concrete post natin. So, maya-maya, tingnan natin maya-maya ang pagtanggal nila dito. At uh, pag uh, ano, ayusin niyo ang pagkakagawa, Kuya, yung malinis ang gawain natin. Ha? Tingnan mo doon, tiningnan ko doon, ang ganda ng mga gilid, ang dito sa ilalim, di ka makakita ng mga ampaw-ampaw dyan na ano. Kailangan isiksik, siksikin siya ng husto para maganda ang quality sa labas. Kasi pagka hindi nasiksik at hindi ninyo naayos ang pag uh, ano, ang quality pangit.
Hindi
Naampaw siya kagaya ng mga una ninyo na ano, ampaw. Ha?
Kasi ito itong bala.
Kaya nga, eh, ano talaga siya, siksikin.
Pohon.
Siksikin natin para maganda yung uh, quality ng ano natin. Maganda ang quality ng uh, concrete post natin. Eh. Ayan. So, napakaganda po yung uh, ano natin ngayon. So, tingnan natin ang pag, uh, paglalagay ni Kuya dito. Ayan, no. Ayan. So, kailangan talaga nakasiksik yung uh, ano, paglalagay ng buhangin. Paano to? Si, ito si Cardo Dalisay. Ayan, oh. Ang, ang ganda na. Gumaganda lalaki na si Cardo Dalisay ngayon, oh. Mayroon na siyang hair.
<laughs> Mayroon ang <laughs>
May headband na siya. Uh-huh. Ang ganda na niya. Maganda na, maganda lalaki.
In fairness.
<laughs> Panoorin mo video mo mamaya. <laughs> Ganda mo na. Taas na ang hair mo. Baka maputol na kuya kay sige nimo og kuan-kuanan diya.
Yan.
Ay sana sige og ay huwag mo munang ah gahi nga daghan na kay tagputol, madisgrasya na pud na.
Dai, naman kay naol.
Ay sana ninyo, ay huwag kayong magkumpiyansa kasi maraming nabubuntis sa kumpiyansa.
Diba?
Marami ang uh, namamatay sa akala. Akala ko eh.
Maling akala, maling akala.
Oh. Ayan. So